Nagtataka ka ba kung bakit hindi ka nakaipon sa tagal mo na nagtatrabaho at malaki naman ang kinikita mo dito, at hindi mo alam kung saan napunta ang sahod mo buwan-buwan? Kaya kung gusto mo malaman ay bubulgar ko dito ang 5 kamalian mo sa paghawak ng pera na dapat mo iwasan. Bago ang lahat, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang mga bago kong upload. Ready ka na ba? Let's go! Number 1, pagiging maluho. Ang pagiging maluho ay hindi na bago sa atin mga Pilipino, kaya nga mas marami ang mahihirap dito sa ating bansa dahil ay mas gusto nila mangutang basta mabili lang ang gusto nila, lalo kung may bagong labas at viral, halimbawa cellphone, hindi na bali walang ipon basta always bago at makasunod sa uso. Hindi naman masama bumili ng gamit lalo na kung ito ay kailangan mo sa iyong work at araw-araw mo hanap buhay at ito ay nanganganak ng pera, kumbaga pinagkakitaan mo para sa iyong pamilya. Hindi mo naman kailangan na bumili ng bagong gamit kung hindi mo naman ito kailangan at mas lalong hindi mo kailangan sumabay sa mga may kaya or mayaman dahil sila ay talagang may pera na sila at afford lahat ng gusto nila, kumbaga ipinanganak na silang mayaman. Kaya kung gusto mo makuha ang gusto mo balang araw, mag-invest ka muna at mag-ipon. Mas maganda kung ikaw ay magkaroon ng negosyo. Nang sa ganun mabilis lumago ang pera na pinaghirapan mo at tiyak ako pag nagawa mo yan hindi ka na maghihirap. Number 2, pagiging adik sa sugal at bisyo. Marami sa ating mga Pilipino na gusto kumita ng pabilisan gaya ng pagsusugal. Ang pagsusugal ay isa yan sa mga dahilan na tayo ay hindi makaipon. Dahil kung tayo may naipon na kaunting pera tapos ay nagsusugal ka at sa oras na ikaw ay matalo, tiyak kukunin mo yun para ikaw ay makabawi sa naging talo mo, at pag ginawa mo yun ay pati budget para sa pamilya mo ay isusugal mo na rin dahil sa kagustuhan na makabawi ka at hindi mo na namalayan nagugutom na pala sila. Kaya marami tayong nakikitang mga bata na nasa lansangan at pag tinatanong mo sila ay ang sagot ay wala daw paki ang mga magulang nila at nandoon daw ito sa sagalan. Nakakalungkot isipin. Di ba nang dahil sa atin sila ay napariwara ang buhay nila at kung hindi ka naman nagsusugal ay ikaw naman lasinggero at malakas manigarilyo. Halimbawa mo na lang sa sigarilyo, kung ikaw ay nakaubos ng isang kaha sa isang araw at Marlboro ang iyong sigarilyo at 156 ang isang kaha. Isipin mo na lang kung magkano ang isang buwan mo at edagdag mo pa yung alak mo araw-araw, halimbawa na lang gin ang ininom mo at 65 ang isang bote, magkano din yun sa isang buwan? Napakalaki ng ginastos mo sa iyong bisyo samantalang ang iyong anak ay walang baon sa school at kung meron man ay tinitipid mo ng husto. Yan ang katotohanan na hindi mo namalayan, kaya habang maaga pa at Hindi pa huli ang lahat, iwasan mo na ang lahat bago pa mawala sa'yo ang mahal mong pamilya. Number 3, sobrang gastos sa pagkain. Alam naman natin na tayong mga Pilipino ay mahilig sa pagkain at minsan ay sobrang dami natin magluto, at natatapon lang at nasasayang, samantalang ang dami natin mga kababayan na hirap at walang makain, isa din yan sa mga dahilan na kung bakit hindi tayo nakaipon dahil sa sobrang pagkain na natatapon. Napansin nyo ba halimbawa tayo ay sa labas kakain minsan na sa sobrang dami natin na ino-order ay hindi nauubos tapos iniiwan lang. Kumbaga savings mo na dapat yun, at sa simpleng pag-aksaya ng pagkain hindi mo namalayan na wala ka palang ipon dahil sa wala kang paki, ang iniisip mo kasi ay malaki naman ang sweldo mo, pero tandaan mo hindi lahat ng oras ay Pasko, paano kung dumating ang time na magkasakit ka or may emergency at wala kang ipon, saan ka kukuha ng pera, syempre uutang ka sa mga kaibigan mo at doon na magsimula ang hindi mo inaasahan sa buhay mo. Nakakalungkot isipin pero yan ang katotohanan sa totoong buhay. Kaya habang maaga pa iwasan mo na at simulan mo na mag-ipon. Number 4, huwag puro credit card. Marami sa atin mga kababayan na mahilig mag-credit card at hindi naman masama yun, kaya lang minsan ay nakakalimutan na natin mag-budget dahil nasiguro na umaasa tayo may balance pa naman kaya segi lang ng segi, isang araw magugulat ka na lang na hindi mo na pwede gamitin ang credit card mo dahil hindi ka pala nakabayad, kaya mas maganda na matuto tayo gumamit ng cash nang sa ganun ay control natin ang mga bagay na gusto natin bilhin. Number 5, iwasan sa mall lagi. Marami sa ating mga Pilipino na mahilig sa mall kahit wala naman bilhin doon at gusto lang magpalamig lalo na pag mainit ang panahon at pag nandoon ka na at pag may mga promo ay sigurado yung budget mo pang isang linggo ay mabawasan yun, at pag nangyari yun ay sira na ang budget mo, kumbaga may ipon ka na sana kaya lang no choice ka ngayon na bawasan dahil kulang na ang budget mo, kaya mas maganda kung umiwas na lang para makaipon. Hanggang dito lang muna ang ating topic ngayon mga kasari, kung nagustuhan mo huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about business tips. Maraming salamat po, God bless everyone.